Update naman sa lagay ng panahon ngayong araw, batay sa pinakahuling datos ng PAGASA, ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 260 kilometers east-southeast of Puerto Princesa City, Palawan. Mababa ang tiyansa nito na maging tropical depression sa loob ng susunod na 24 na oras. Gayunman, patuloy itong magdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Dahil dito, mula ngayong araw hanggang bukas ng tanghali, makakaranas ng katamtaman hanggang malakas na ulan sa Palawan. Habang sa Batanes at Babuyan Islands, magiging maulap din ang kalangitan na may mga kalat-kalat na ulan at isolated thunderstorms dahil sa shear line. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may mga pansamantalang pag-ulan at pagkidlat, pagkulog dahil naman sa ITCZ. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga paminsan-minsang ulan o pagkulog at pagkidlat dahil sa easterlies. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning sa anumang baybayin sa bansa.